Batikang aktres sa telebisyon at pelikula, anak ng broadcaster na si Orly Punzalan at actress-host na si Helen Vela. Siya si Bernadette Punzalan o mas kilala natin sa pangalang Princess Punzalan. Mapabida o kontrabida, makinang ang bituin ni Princess sa harap ng kamera. Ngunit gaya ng mga kwento sa pelikula at soap opera, isang mapait na eksena ang kwento ng kanyang buhay sa kanyang kabataan.
Maagang naghiwalay ang mga magulang ko. Hindi ko nakilala ang tatay ko ng lubos. Labing tatlong taon ko siyang hindi nakita. Busy ang nanay ko sa pagtatrabaho. So, syempre, hindi ko naman makuha yung oras na gusto ko galing sa kanya. Plus, me-, nagkaroon ako ng yaya na very abusive. Nananakit, naninigaw. Lumaki ako na pinaintindi sa akin na huwag ka na magsalita kasi wala nang makikinig sa'yo. Every time na meron akong gusto sabihin, shh, patatahimikin ako noon. Very insecure ako. Ah, parang kailangan ko palaging patunayan na I'm worthy to love, na okay ako. Parang uhaw na uhaw sa pagmamahal. Tapos, hindi ako sigurado kung sino ba talaga ako.
Nagdulot ang mga pangyayaring iyon ng matinding lamat sa puso ni Princess, maging ang mga pagtatanong at pagsasaliksik ng tunay na kahulugan ng kanyang buhay.
Kumbaga, I pray, I prayed to receive Jesus over and over and over. Pero it was not only until when I was sixteen, nung ina-, ina-, inanyayahan ako ng mama na mag-church doon sa pinupuntahan niyang church, na mas na-explain sa akin ng buong-buo yung full gospel. Tapos, I prayed to receive Jesus again. Pero, ang difference was, during that time, noon lang ako natutukan. Doon ko nakita ang importansya ng discipleship. Siyempre, pagka meron taong tumututok sa'yo, pagka medyo nangihina ka, merong mag-encourage, ganyan. Pag medyo nanlalamig ka, may magpapainit sa'yo, ganyan. Maraming tao nag-follow up sa akin. And during that time, ang naging gabay ko ay Book of Proverbs. Yung mga, yung wisdom na, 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 na-glean ko from the Word, yun ang nag-guide sa akin para kung paano gumawa ng mga desisyon sa buhay.
Magmula noon, sa tulong at patnubay ng Panginoong Diyos, ay natutunan niyang harapin ang bawat pagsubok sa kanyang buhay. Subalit, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap sa pamilya ni Princess taong nineteen ninety-two nang pumanaw ang kanyang ina sa sakit na lymphoma.
Lahat ng responsibilidad ng nanay ko sa akin napunta. At that time, may asawa na ako. At nagkakaproblema ako sa asawa ko ng mga panahon na yon. So nung nawala si mama, I had to produce two shows, isang drama, isang comedy. I had to run an office. Meron siyang sarili niyang kumpanya. Um, kahit na gusto ko nung isara lahat, but since maraming umaasa, hindi ko siya maisara. Tapos I had to take care of my brothers. Kumbaga, ang daming pressure from all sides.
So yun ang naging pinakamahirap to the point na parang nung earlier on, nung kamamatay pa lang ni Mama, inis na inis ako. Sabi ko, ba't naman kasi namatay ka pa eh? <laughs> Ganon.
Makaraan pa ang ilang taon, isang pagsubok muli sa kanyang buhay ang hinarap nang matuldukan ang halos limang taong pagsasama ng asawa niyang si Willie Revillame.
Isang malaking dagok sa akin yung paghihiwalay namin nung uh, dati kong asawa. Ang isang pinagpapasalamat ko ay nung naghiwalay kami, hindi masyado na-involve ang media. Hindi ko hinayaang maging circus yung aming paghihiwalay. Kasi parang pakiramdam ko, um, personal na namin tong uh, issue. Sana wag niyo na lang <laughs> alamin. Um, ayun, so I think it was also by God's grace na naghiwalay kaming magkaibigan. Na until now, kumbaga wala kaming problema sa isa't isa.
Sa patong-patong na problema ni Princess, naging matibay niyang karamay ang Panginoong Diyos.
Mailalarawan ko siya bilang isang tapat na tatay na nagmamahal, umaaruga. Nandyan kung kailan ko siya kailangan. Kahit hindi ko siya kailangan, nandyan pa rin siya. Handang makinig kahit kailan. At kahit galit ako, hindi siya na-offend kahit ano pang sabihin ko sa kanya. Naiintindihan niya ang punot dulo ng sinasabi ko. At naiintindihan niya kung anong nararamdaman ko. And it matters to him kung anong nararamdaman ko. Alam ko na matalino siya. He's always good. He's always wise. And it pays to just trust in him. Kasi kung magtitiwala ako sa kanya, hindi ako mapapamali. Hindi ako mapapahamak.
Hindi nagtagal ay natutunan niyang patawarin ang sarili at lahat ng nagkasala sa kanya.
Before ko nakilala si God, ang dami kong sama ng loob na kinikimkim, na yung talagang, until natutunan ko na lang na ang bitterness pala ay parang kalawang, walang sinisira kundi ang kanyang kinalalagyan. Hindi masarap na nasaktan ka, pero masarap yung fact na ang dali mong bumitaw. Ganon. Kasi wala kang karga. Pwede kang mag-move on ng mas madali kasi wala kang karga-karga mabigat.
Sa pagdaan ng panahon ay muling tumibok ang puso ni Princess. Isang Amerikanong nagngangalang Jason Field ang dumating sa kanyang buhay.
Ang sabi niya sa akin, parang yung ugali niyo, bagay. Kaya dapat siguro magkakilala kayo. Ako naman parang feeling ko, ayoko nang minamatchmake. Parang Parang ayoko talaga, yung parang feeling ko nape-pressure ako. Nasabi niya, hindi mo naman kailangan magustuhan eh. Gusto, makilala mo lang, magkaroon lang ng opportunity. Kung di mo type, di mo na kausapin. Nakita ko siya na as a very respectable person. Sabi ko, siguro, kahit hindi kami maging romantic nitong taong to, I think he's a keeper as a friend. Pero nag-bloom na yung friendship.
Taong two thousand two nang maging magkasintahan sina Princess at Jason, at makaraan ang tatlong taon ay nagpakasal ang dalawa at nanirahan sa Amerika.
Sa Amerika, walang ibang nakikialam sa inyo, kundi kayong dalawa lang talaga. So wala kayong aasahan kundi ang isa't isa. Um, malaking blessing na matino yung napangasawa ko, na kumbaga kaswak ng ugali ko. Kaya okay, okay talaga. Hindi naman kami lumaki ng marangya. Simpleng buhay lang din naman kami. Kaya it was easy for me to adjust to a new life in America. Siyempre, pag bagong kasal, yung pagkakaroon ka agad ng anak, yun ang aming uh, naging goal. But I guess since I'm older, hindi talaga kami pinalad para magkaanak. Um, but now we're looking into adoption. Um, so, in the process pa. Yan. Uh, nung umpisa, syempre nalulungkot ako. But then I realized after some years of trying to get pregnant, na ang happiness ng tao ay hindi nakapako sa kung may anak ka o wala.
Puno ng bagong karanasan ang buhay ni Princess. Sa katunayan, nag-aral at isa na siyang ganap na registered nurse ngayon. Gaya ng mga ending ng pelikula at soap opera, maligaya si Princess sa mga biyaya sa kanya ng Panginoong Diyos.
Natuto akong maging grateful so kung, sa kung anong meron ako. Natuto akong magbilang ng blessings na kung anong meron ako. Having a grateful heart really makes a person happier. And I think that's one of the biggest blessings that I received simula nung nakilala ko si God. Kasi ngayon mas, mas aware ako sa kung ano yung maganda kaysa kung ano yung wala ako.